Hiling ko lang po sana na mabigyan pansin natin yung sobrang traffic dito sa ating bayan. So sana po ay mapatawag natin ang TMG at ang ating kapulisan. Yan din po at tutulong po ang lahat ng katanuran para po maabsen yung sobrang traffic dito sa ating bayan. Sobra po talagang napeperwisyo ang bawat isa sa atin, lalo ng mga estudyante at mga nagtatrabaho. Yun naman po at maraming salamat po.
Maraming salamat po sa napakagandang privilege speech ng ating ABC sapagkat dumanas po tayo ng 2 hanggang 3 oras na delay nung pong isang araw. Kaya hinihilingan po ang ating pong kalihiman na gumawa po ng sulat pagpupulong para po sa kinatawan po ng TMG ng ating pong bayan, kasama po ang head. At mag-invite din po tayo ng mga 2 hanggang 3 personalidad na naka-assign po doon sa area po na papuntang Santa Rita upang malaman po natin ang ating po kalalagayan. Isama na po natin sa patawag si Sir Peter Pistan para po mas maging komprehensibo po yung ating pong magiging pagpupulong. Meron pa po ba? Maraming salamat po. Meron pa po ba nais gumamit ng malayang pamamahayag? Kinikilala si Kasangguni Esarita Piabalia.
Maraming salamat po, kagalang-galang na Pinunong Tagapangulo. Susog po doon sa privilege speech ng ating isang kasangguni regarding po sa traffic. Every Saturday and Sunday po, nagkakaroon po ng congested po doon traffic doon po sa may Ilang-Ilang. Madalas ko pong maranasan yung paglabas ng kanto ng Ilang-Ilang ay salasalabat. Kasi po yung ating mga drivers at mga motorcycle ay talagang kung saan-saan po sumisingit.